Ay, tama-tama pala. Break time na. Makaidlip muna ng kaunti. At ako'y antok na antok kanina pa. Tama na may walang dumating dining maingay.
Tapos naghaha ikaw sa process nyo?
Ako'y tapos na.
Ako ngay antok na
Walang joke.
Pwede na ako umuwi.
antok eh.
Maigit break time ngayon. Ang inaasi ko doon ihagya ko na matapos-tapos sa antok ko. Big...
Mamaya tutulungan kita.
Eh, ano pa ako?
Ako'y ano, tapos na ako eh.
Ako'y antok na antok.
Ako'y, ako ngay nagarni na.
Oo.
Nagarni na kanina ako'y nagugulat.
Ang hirap mag-asi ng ano, antok na antok ka.
Kaya nga, hindi pa nga.
Ah, ah.
Ako'y antok.
Ano namang ano namang iingay nyo, ah, ah? Ba, twenty minutos na nga ang break time. Diyan pa kayo nag-iingay sa tag tagiliran ko.
Leman!
Kaya naman kayo, kung ayaw nyo magsitulog, eh, manahimik ang mga bunganga nyo.
Big ka dyan nagre-rest, eh, hindi naman yan pahingahan at yan ang pinakamalupit na ipinagbabawal ng kumpanyang matulog sa ano.
Ikay, wag di.
Kaya, kaya nga kami eh.
Kaya nga, hindi yan ang red, rest area ha. Doon ka sa rest area.
Kaya nga kami kahit antok na antok ay kami eh, hindi natutulog at kami pagod na pagod na sa pag-aasi din eh.
So, twenty minutes na nga lang, tutulugan mo pa.
Patulog-tulog ka diyan. Tutunga-tunga nga ka.
Iyan may hindi bahay nyo. Tarbarahuhan iyan.
Hmm, kaya nga. Tutulog ako sa bahay namin at sa, uh, sa company igising na gising.
Ano?
Lagi nang din eh natutulog. Alam ng ang mga kasama ay maiingay.
Magaling kang hindi chismosa at wala kang kaibigan dahil sa iyong ugali.
Ayun.
Kaya nga, la- paano magkakaibigan eh laging
Puro kasi tulog.
Diyos ko, tara na nga.
patulog-tulog. Diyos ko po.
Bay, ba't hindi nyo itry na kayong pumunta dun sa rest area isang oras bago makarating? Hindi ubos na ubos na sa twenty minuto. Kaya nga di na lang nahiga eh, makaidlip ng kaunti sa pagod kong aret ako antok na antok. Tsaka kayo kung magchichismisan, hindi rin naman yan chismisan area at walang ganyan sa company, yung chismisan area. Kayo sa inyo din magsiuwit nung kayo magchismisan.
Wala man namang antok na are. Bago pag naman nag- ako'y umuwi sa bahay, eh, hindi naman ako inaantok. At bago pag nasa sa trabaho, eh, ako'y antok na antok. Hoy, call center. May kutkutin ka gadi. Ang pahingin naman akong kutkutin at ako'y antok na antok lang kahit mani. Nakabili ka ka kay Aling Mirna? May tinda yung mani eh. Itinatago nga yun sa gwardiya eh. Pahingi naman ako, ako'y antok na antok eh. Walang makutkot din eh.
Ala, pagkagana rin ako'y antok na antok din eh, eh di ko kutkutin ko ang sarili ko. At saka ako'y walang nabiling mani. Ari mani, kukutkutin mo kung gusto mo.
Ay, call center, gising na gising na pala ang diwa ko. Kung talaba mo lang di man ang kukutkutin ko, eh hindi na, malaon ang gising ang diwa ko. Hindi na, oh. Sigla ko nga eh, oh. Sobrang bilis ko mag-asi, oh.
Antok, antok mo talaga ako. Diyos ko, hindi ko makita ang kuto. Ano? Diyos ko. Lips, baka naman may candy ka dyan. Ako hinihimatay na talaga sa antok eh. Tingin naman akong isa, kahit mani.
Ano ga? Pagkagaling ang mata ko'y nagkakapit na din sa akin kapahihingi ng mani, wala nga ako nahinging mani kay call center. At ang pinapakutkot pa sa akin kanyang mani. Oh, tigilan ninyo. May gano'n mo pang pinagagagawa mo sa inyong bahay at ikay hindi natutulog bago din sa, ka, sa loob ng company matutulog? No style mo? Ginawa mong hotel ng company? Kaganto ako antok na antok na nga din kung didokdokin ko ang inaasi ko.
Bye, Lips. Ikaw kayo makakatulog dun sa sa bahay namin na puro video kayang katabi.
Aba, ako hindi makakatulog kanina eh. Lasingan na ng lasingan. Ikaw ka naman makapag-apartment sa tabi ng resort. Ikaw ka'y makakatulog. Kahit gabi at araw, merong video okay.
Ay, ba't ka lamig gayon? Ako'y antok na antok na. Ay, Diyos ko. Maitulog muna kaya ito. Hindi ko na kayang antok. Ay. Ah. Huh. <laughs> Gising. Self. Self-gising. Hmm, hindi ko na kaya. Maitulog kaya ito. Tutulog ko muna ito, guys.
Ito mo, ga, si Kulot at tulog na tulog na doon. Mantalang kami antok na antok din sa pag-aasi, hindi man lang kami ma makatulog.
Di,
Kulot, gumising ka diyan, ano mong pag ikinakita diyan, leader, eh, mapapa taas na naman ang ating papel doon.
di ikaw i-assistant. Isumbong mo sa leader.
Bigay ito eh. Tulog ng tulog sa company, eh, dayo pa din eh. Ayaw matulog sa kanilang bahay. Kaganto ako yung antok na antok at walang makutkot din eh. Paningali ko na makutkot ang ngalangala ni Gae.
Mga sipsip, akala mo yung mga tagapagmana ng kumpanya eh. Kayo magstigil diya kung gusto niyo matulog kayo dahil magaling kayong immortal, hindi kayo nakakaramdam ng antok. Mga aswang ata kayo eh, at gabi lang kayo nalabas. Bahala kayo dyan. Sumipsip kayo kung gusto niyo, basta ako'y tutulog muna. Uy, kumare.
Kainaman ka naman.
Bigay mo make up na mo make up diyan.
Eh di break time naman.
May crush ka na ga?
Oo, meron daw pogi doon. Ah, tingnan mo.
Oo, at si kumare ah, at may sampung anak na eh. Ano yan? Pero akong ano, foundation.
Wala akong foundation, di ako naglalagay. Ora na lang gamitin mo.
Ay, ano lang iyan?
Ari, lipstick, maglagay ka na rin. Ang ganda na rin sa labi.
Ay, ay, hindi ako nagamit niyan yung foundation ang gusto ko. Tingnan mo mukha ko, oily oily na.
Sa itim ng mukha ko, pulang-pulang lipstick, lipstick pang ibibigay mo.
Sa itim ng mukha ko, pulang lipstick pang ibibigay mo. Ano? Pula, yung pula na lang ang nakikita sa mukha ko. Sa sobrang itim.
Ay, wala nga akong foundation, hindi ako nagpa-foundation.
Para saan yan, kumare naman?
Pang ganyan ang ano. Oh. Lalagyan kita na rin. Dali.
Ayoko, kumare.
Baka, baka ikay makakabiwit ng...
Ay, alam mo, mabigat daw yan sa, ano, sa mata. Ano, nagkakasi akong gayan ako ng gayan, ha? Gayan ako ng gayan.
Ay, umalis ka na diyan at wala kang mahiram sa akin foundation.
Ay, di mo na kumare at wala naman akong gagawin doon. Manunood na lang sa iyo, ako sa iyo.
Bay hoy, mga kumare, baka nakakalimutan niyo kayo nasa sa loob ng company.
Eh, ano naman? Eh, di kay break time.
Kaya nga.
Kita niyo bawal ang makeup sa mga inaasi ninyo at baka may mga foreign mat yan.
Bawal.
Eh, si call center lang. Tingnan mo naman, ang daming nilagay ng call center sa mukha niya.
Sana hindi, sana hindi na lang kayo nagtrabaho sa company. Doon na lang kayo sa loob ng bar. Kung kayo mga...
Na nako, lips. Alam ko naman na ang pakay mo yung manghihiram ka lang ng lipstick. Oh.
Oo, tsaka are, oh, pang
Pahiram nga ako.
Diyos ko.
curler.
Dami-dami mo pang sinasabi.
Wala ka gang eyeliner, kumare.
Kaya nga.
Dami-dami mo pang...
Wala kang eyeliner, kumare.
Wala.
Diyos ko.
Ang dami-dami mo pa sinasabi, hihiram ka laang naman.
Kaina mo na, ba't kaya gayan, ano?
Diyos ko, nabuhay na yan ang kahihiram. Naubos, siya na nakaubos ng lipstick ko, tsaka nitong pang ano.
Di kayo may, di kayo nasweldo naman tayo. Bakit yan humiram na raw ng humiram?
Ewan ko di yan, ah, pagkakakuripot, pang sarili ng gamit, hindi pa magawa, hindi pa mabili.
Ay, paano sa lalaki inuubos?
Ay, kaya nga, bago ngayon, kunyari pa'y magbubunga nga din eh, na bawal-bawal daw sa kampanya. Eh, alam na alam ko na, tuwing yan ilalapit sa akin, una, bubungangaan ako. Sunod, pera muna nga ako ng lipstick mo, pera muna nga. Lahat na lang ay hiniram, Diyos ko po.
Maganda dito, alam, hindi tayo makakatulog. Gawa ng ganito eh.
Kaya nga,
Ikaw naman, ako nga lang nasa gagagani ko eh.
ang sarap nga dito sa kumpanya.
Para lang tayo nagsasayaw, ano?
Mamamayat pa tayo.
Kaya nga.
Ang sarap dito sa conveyor, ano, hindi ka, hindi ka mananaba dito.
Kaya nga.
Huwag mo namang ikatulak at ako'y nasasaktan, maiipit na ako eh.
Kumari, dahan-dahan nga lang ito.
Honey, sino na naman yung kasama mo? Sino na naman yung kasama mo?
Diyos ko, rin kaibigan ko lang ay kay huwag magselos diyan.
Uy, ikaw kayo kumain na. Tara, may binili ako.
Abay, maya-maya at five minutes pa bago mag-break time. Umuna ka na at ako i-order mo na din doon.
Walang Diyo. Tara na!
Saglit lang at baka ako'y makita ng aking bisor.
Sino na, sino iyan? May asawa at anak ka na sa labas, ki...
Hindi, huwag nang maingay at baka tayo marinig pa ng...
Kaya pala ikilito do lagi, eh, ano dyan?
Huwag ka na maingay at ililibre na lang kita mamaya ng pagkain.
Pag,
Kumari, kawawa ang asawa at anak mo.
Hindi. Uy, huwag na maingay.
Teka lang daw.
banggitin mo yung, pag sa labas ng company, single ka. Pag nasa sa loob, te, ay, pag nasa sa loob, single ka.
Hindi, pag nasa sa loob.
Pag nasa sa labas, mm-mm, doble car ka.
Double ka.
One, two, three, action.
Pag nasa sa loob ng company, single ka. Pag nasa sa labas, eh, double, double ka. Kainama ka naman, kumari eh.
Huwag ka na kasing maingay. Ang magbe-break time na ililibre kita, tumigil lang yung nguso mo.
Tara na!
O tara na, break time na.
Tara na, break time na.
Sumama ka na sa amin.
Kumari, may asawa at anak ka na.
Alam ko yun. Hayaan mo kami.
Sumama ka na, huwag ka na maingay, tara na.
Tara.
Ano ba?
Ano bang ulam mo, kumari? Ano?
Uy, mga kumare.
Kaibigan.
Mga kumare.
Ano yan?
Ako'y may tindang sisig.
Oh.
Oh.
Eh, bilhin nyo na at iisa na last na ari.
May ulam ka ga?
Wala nga.
Wala naman.
Hati tayo.
Eh, pag ikinahuli-huli ng bisor natin, patay ka.
Magkano ga yan?
Huwag ka na nga maingay at iisa na ari. Itago mo na lang.
Eh, ari utang muna sa sahod ang bayad, ha?
Magkano?
Sikwenta lang ari.
Sige, tig twenty-five na lang kami.
Mm-mm.
Oo, hati kami din, ha?
Oo.
Salamat, kumare. Pag nahuli-huli ng bisor, eh.
Huwag ka kasing maingay, kaya mga itinago na pala.
Marami ka na yatang nabentahan eh.
Eh, oo nga,
Meron na nga.
Pag kayo naisumbong eh.
libre na lang namin to. Libre na nga rin namin.
Oo nga, kumare ka naman eh.
Iisa na nga, isa na nga lang ang tinitinda ko. I- ililibre ko pa sa inyo.
Oo, kung, eh, dami mo na naman benta, kumare, eh.
Para limang pisong, limang pisong tubo laang eh.
O siya, di may ulam na kami.
Sige, sige, eh, sa amin dalawa to, ha?
Usapan, pag R pinabayaran mo, isusumo ka namin sa bisor mo, babayaran namin o mata-terminate ka. One, two, three, action.
Usapan, ari, babayaran namin o mata-terminate ka.
I iyo na nga laang. Sobrang kaingay, ingay na ingay mo.
Salamat.
Hindi ka namin isusumbong.
Hindi ka namin susumbong, ha?
Magtinda ka lagi.
Oo, may ulam na tayo.
Kaya, oh, ng kanin. May kanin ka ga?
Ay, nandun pa sa aking, ano, locker.
Locker.
Kukuhanin ko lang.
Eh, tara na. Oo.
Ay, tara, doon na tayo kumain. Tara. Bay, Lips, anong ginagawa mo dyan?
Huwag kang maingay na hudas ka. Alam mong kinakain ko ang binalot ni call center. Kinuha ko doon sa kanyang lagayan. Ako'y gutom na gutom na alam na mo ang baon ko yung nakalimutan ko.
Oo, okay naman ka na. Pinabaon sa kanya yan ng kanyang asawa, tapos kinain mo laang.
May magaling kang hindi nasulak ang iyong mga sasapnan. Pagka ganitong gutom na gutom ay ang mahal naman ng mga tinda sa kantin at saan ka nakatalang sinigang na manok ang tinda? Kung hindi mo mapapakain ng sinigang na manok.
Hindi.
May magaling kang hindi nagsasawa sa tinda sa kantin at puro naman sinigang na manok na paulit-ulit na lang wala namang kalasa-lasa kundi magbaon ng asin. Di are. Kinuha ko ang binalot ni call center at ang sarap ng ulam, manok. Pinaritong manok.
Hindi ka na naawa dun sa isa.
Sumalo ka na lang din eh.
Eh, wala na yata.
Wala na nga, taubos na.
Kaya na, kanina ka pa yata di yan.
Ay, na, ako'y aalis na.
Nasaan na kaya ang binalot ko din eh? Naku, sino kayang masiba ang nakakain ng aking binalot? Walang yan naman, hindi pa kinain pati balutan. Eh, ah, ah, ano kakainin ko ngayon? Ako'y gutom na gutom na. Diyos ko po. Mga nagsisipagtrabaho at bago hindi naman mga bibili ng kanilang pagkain.
Lips, nakita mo din yung pagkain ko.
Lips, nakita mo din ang pagkain ko kung sino lumamon.
Ano, call center? Alam mo kahit break time ngayon ako'y nag-aasi, anong, ano naman kinalaman ko sa binalot mong iyan? Paano kung kakainin yun eh kahit break time eh ginagawa kong mag-aasi din eh para malang matapos ng maaga? Tigilan mo.
Sabi mo, ako'y mag-O T off kaya kahit break time ako'y ano, nag-A R C.
Kita mo ako'y mag-O T off ngayon kaya nga ako'y nag-aasi din eh.
Alam mo yung sasabihin mo, one, two, three, one, two, three, goes.
Wow, Ton, sipag mo naman masyado. Oo nga, nag-aasi ka nga. Hindi mo, nakalimutan mo pang punasan yung labi mo. Bakat na bakat dyan yung ulam na manok ko. Kakahiya naman sa iyo.
Ay, may bakat pa ganang manok. Ay, kumare pero ang sarap ng manok mo. Sino nagluto noon? Pinarito eh. Ang sarap.
E di ang asawa ko namang tortugaok na ngayon na nga lang ako pinagluto sa tarambuhay ko. Nakahabhab mo pa. Sobra din naman. Hindi man lang nagtira kahit buto. Na may matikman man lang ako. Utang pa nga ang bigas na ipinabaon sa akin. Nahabhab mo naman agad. Kainaman ka din. Tama.